Eto nga mga mare ang mga kaganapan tatlong araw bago nga magbagong taon. Very late upload na nga mga mare, kaya pagpasensyahan nyo na. Huling araw na nga ng fiesta nito sa may Matalam, North Cotabato sa mga oras na yan. At napag-isip-isip nga namin ng maliit kong pamilya na magpunta nga o magpasyal nga dito sa may Matalam, North Cotabato. Mga nasa 15 minutes lang naman yung biyahe mula sa amin. Pagkadating nga namin dito sa may Matalam mga mare ay Diyos ko po, napakadaming tao. Nahirapan pa nga kaming maghanap ng mapaparkingan dyan. Huling araw na nga kasi ng fiesta dito sa may Matalam, kaya naman dadagsaan talaga ang mga tao. May magaganap kasing fireworks display mamaya, kaya naman napakadami talagang mga tao ang gustong manood. At isa na nga din kami dun mga mare. National Highway nga itong dinadaanan namin mga mare, pero punong-puno talaga ng tao at napaka-traffic talaga. Halos hindi na nga makakagalaw yung mga sasakyan mga mare sa sobrang traffic. Naghahanap pa rin nga kami ng mapaparkingan dyan mga mare at doon nga kami nakahanap sa may kasuok-suokan na talaga. First time nga din naming magpasyal dito sa may fiesta ng Matalam at hindi talaga namin inaasahan na ganito pala talaga kadami ang tao. Nang makapag-park na nga kami mga mare at naglakad-lakad na nga kami. Ang pinaka talagang sadya ko nga dito mga mare ay ito ngang binibenta nila dito na tag 20-20. Iba't ibang mga kagamitang pambahay nga ito mga mare na tag 20-20 pesos lang nga yung isa. Namili na nga din ako dito mga mare at namili na nga din. Gagawin nga din kasi namin itong mga papremyo dahil nga may mga palaro kaming inihanda para sa darating na bagong taon. Ang galing nga mga mare dahil napakamura nga lang ng benta nila dito. Tuwing fiesta lang nga kasi nagkakaroon ng mga ganito kamurang mga benta. Dahil napakalayo talaga mga mare ng diferensya kapag sa mall mo pa nga ito binibili. Kaya naman napagpasyahan talaga namin ni asawa na magpunta nga dito para nga mamili nitong mga papremyo. Malaki talaga kasi yung matitipid mo mga mare kapag dito ka nga namili. Nagtulungan na nga namin ni asawa para nga mas mapabilis kami. Yung 1,000 mo nga dito mga mare ay napakadami na ngang mabili. Inikot ko pa nga yung pwesto nila mga mare para nga makahanap pa ng kung anong pang pwedeng kuhanin. Pinipili-pili ko nga dyan mga mare yung mga malalaking items para naman talaga sulit. Gaya na nga lang nitong mga pitsel, tabo at saka nga itong mga Tupperware. Ang lalaki nga din yung mga lagayan ng sabon o yung tinatawag na sabonera. Kaya naman kumuha na nga din kami ni asawa. Hindi ko na nga din alam kung ano pang ibang mga pinagkukuha ni asawa. And after nga naming makapamili ay naglakad-lakad na nga kami para naman makahanap ng mapwepwestuhan. Pakalapit nga namin dun sa may area na pinagpwepwestuhan ng mga fireworks display mga mare, kaya naman medyo natakot ako ng konti. Alas 9 ng gabi na nga nung nagsimula ang fireworks display nila dito mga mare, kaya naman mahigit isang Oras din kami nag-aantay. Mga nasa 7:30 pa lang kasi kanina nang dumating kami. Nakasama pa nga namin dyan yung batang si Evo na pamangkin ng asawa ko at buti na lang talaga at hindi siya nainip. Saktong-sakto din kasi yung pinagpwepuestuhan namin dyan, mga mare, ay nasa playground nga kami. Naman tuwang-tuwa din yung kasakasama naming bata dahil nga nakapaglaro siya sa may slide. Tigil lang siya kakalaro, mga mare, nung nag-start na yung pa-fireworks. Ito na nga muna yung voice over ko, mga mare, at samahan nyo na nga akong panuurin yung pa-fireworks display nila dito.
Amo gani, mapuling ka.
Lagi lang ka na.
Nami ba?
Nami ay! Uy, amo ni samlang. Uy, amo ni samlang.
Tabon, tabon.
Tabunan na kaso. Tabunan na kaso.
Ako ba ay?
Picture, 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 picture.